Eh, ganun eh. Eh, medyo bumaba na nga pala yung tubig. Pwede nang mangisda. Eh, kaya lang eh. Eh, rin na. Lumitaw na yung mga pinagbabasag nung nakaraang bahaan. Eh, rin dati ng basag eh. Kaya lang eh, lalong inubos nung nakaraang bagyo. Eh, huli yatang ginawa eh. 1990, grade 3 yata ako, kung grade 4. Ay, eh, sana po eh, ere makarating sa kinauukulan, kami matulungan din eh. Para naman maproteksyonan ng konti yung gilid ng ilog at di magkahulog yung mga bahay namin din eh. Ay, dati may natitira pang konti rin ang buo, eh, ngayon ala na. Hanggang doon sa dulo. Eh, may chismis yan dati, gagawain daw. Eh, hindi ko alam kung ano nangyari rin eh. Ay, yan po ay nandiri sa ano, sa Purok Uno, Iba Este, Calumpit. Ay, sana po eh makaabot rin sa opisina ng ating mahal na mayor. Ay, hanggang doon po eh, doon sa dulo, ubos na. Yung siguro yung mga 120 meters. Lakad-lakad tayo rin eh, para makita natin kung hanggang saan na inabot nung mga natibag nere. Punta tayo dun sa kabila. Kung makita natin, dahan-dahan lahat. Baka madulas din eh, malutong na yung buto ko. Mahirap mapilay. Eh, mangga paleri, bumagsak. Ay, ah. Hindi ko makakalimutan kung kailan huling ginawa yung riprap nere. Kasi may alaga akong aso noon eh. Doon, pag uwi kay kalain mo eh. Kinatay pala ng tatay ko. Eh, iyak yan ng iyak. Nakmo ko ng daming iyak. Ay, mabalik tayo rin eh. Ay, nakapraso pala ang huwi yan. Pakishare naman po eh video na rin nang makarating sa ano, sa kinauukulan. Tulungan niyo ho akong makarating sa mga dapat ano, pagparatingan ni rin. Nang iri po eh maayos. Eh, yung ilang panig po nere, nilalagyan po namin ng semento pagka meron kami natitira, nang di matuluyang matibag. Ayan, nalagyan po namin ng semento yan. Eri pa. Ay, mga basag-basag na rin.
Pa-share na lang po na rin video nere para po kahit papaano kami matulungan din eh. Ere po eh sa Iba Este, Purok Uno. Ay, ah. Tapos punta po tayo rin sa bagong gawang riprap. Alam ko pagkakaintindi ko po rin eh. Dapat po eh iri na idugsong din eh sa luma. Yung tatagpusin po iri at babaguhin. Eh, hindi naman po yata na to eh. Hindi ko alam kung ano nangyari. Baka kasama rin talaga dun sa ano, sa napapanood natin sa TV. Tahimik lang, di kumikibo. Ay, ah. Ere yung bago. Hindi pala bago rin. Siguro yung mga may 10, 12 taon na rin rin. Medyo may katagalan na. Ere po eh, nasa 40 taon na po ere, halos. Ere, kahit saan pumunta, nandoon si John John, ay huli.
Ayan na naman si John John. Ah. Ah. Bakit? Tatago ka dyan.
Ha?
Tatago ka dyan.
Tago ko na.